Walang naitalang untoward incident sa maghapong monitoring na isinagawa ng mga otoridad kabilang ang Morong Philippine National Police, Force Multiplier at mga kagawad ng Bureau of Fire Protection. Ayon kay Fire Officer Bandejas, maayos naman ang monitoring, walang naitala na untoward incident sa maghapon nilang pagmamonitor. Naka-standby pa rin ang kanilang mga kagamitan at quick response team. Kumusta lang, sir? Ah, kumusta po ang uh, monitoring natin?
Okay naman po.
So, general peaceful.
Generally peaceful naman po.
O, wala namang untoward incident.
No, no untoward incident naman.
Pangalan natin, sir?
Mister Otto Banderas po.
Bandejas.
Yes.
Thank you, sir.
Okay po.
Alas singko na ng hapon, subalit patuloy pa rin ang datingan ng mga kababayan natin na nagtutungo sa Holy Angel Memorial Park sa Morong Rizal upang bisitahin ang puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Bagamat hindi magkamayaw ang ating mga kababayan sa nasabing Memorial Park, subalit baka sa kanila ang kasiyahan dahil hindi lamang ang kanilang yumaong mahal sa buhay ang kanilang nadalaw. Nagsilbi rin itong venue o tagpuan ng mga magkakamag-anak na matagal nang hindi nagkikita-kita. Hindi rin alintana ang masikip na daloy ng trapiko. Isa kasi sa pangunahing problema sa lugar ay ang napakabigat na daloy ng trapiko at ang kakulangan ng parking space. Inaasahan na bago mag alas dose ngayong gabi ay magsisiuwian na ang mga nagtungo sa naturang Memorial Park. Matapos na magbaba ng kautusan ng administrasyon ng Holy Angel Memorial Park na bawal na ang pagpapalipas ng magdamag sa lugar. Taliwas ito sa mga nakaraang taon na pinapayagan ang overnight stay sa naturang Memorial Park. Felix Tambongko, The Observer News, D W R B one oh three point nine News F M. Ikaw ang una.